Okay, good morning kabarangay. For today's video naman, uh, magsasagot tayo ng mga katanungan ng ating mga kabarangay. Madaming nagme-message sa akin, nagko-comment, kaya gumawa na lang ako ng video para masagot ko yung mga katanungan nyo. Bago ang lahat, kung hindi pa kayo nakapag-follow sa aming page, please follow Explore Alvin T V at sa aking YouTube channel, Explore Alvin T V. Maraming salamat po sa mga nag-share ng aking video, nagla-like. Thank you po sa inyong lahat. God bless po. So una, yung mga katanungan ng mga karamihan kung taga saan ako. Taga Cabagan Isabela po ako, kabarangay. Kung alam nyo po yung Cabagan Isabela, dito na po sa Northern Isabela. Malapit na sa boundary ng Cagayan at Isabela. Isang bayan na lang, Cagayan na. Sa mga nagtatanong naman kung magkano yung price, ito na naman yung price natin, ano? Daming nagsasabi na apakamahal daw ng ating four wheels. Dahil sinabi ko dun sa previous video ko kung magkano yung presyo niya. Maabot po ito ng two hundred fifty hanggang mahigit three hundred K po yung price ng pagpapa-assemble ng four wheels. Dito po sa amin ha, dito po sa amin, hindi po sa inyo. Kasi eh, hindi ko po alam kung ano yung mga presyo ng mga, uh, gamit sa ibang mga lugar. Dito po kasi sa amin, uh, nagmamahalan na yung mga, lalo na yung mga pang-ilalim. Sobrang mahal na dahil inaangkat pa po sa mga iba't ibang lugar dito sa Luzon yung mga pyesa ng ganitong sasakyan natin, sasakyang pangbukid. Yung set na pang-ilalim, maabot na dito ng seventy K. At na yung differential sa likod, sa harap, yung mga transmission, mga ganun, molye. Ayun, napakamahal po ng mga gamit dito. Kahit surplus po mga yan, hindi po yan mga brand new, mahal pa rin po yung bentahan dito sa Isabela, Cabagan Isabela. So, ang susunod naman, yung mga tanong ng iba, uh, ano daw yung gear ratio ng ating mga differential. Yan. Yung sa likod, uh, ang differential po na ito is C two forty Isuzu. Yung mga mini elf na single tire. Yan po yung ginamit namin sa likod. Then sa harap naman, ito yung stock ng Kia Series. Yung four by four na Kia Series. Kung alam nyo po yung sasakyan na yun. So bali, pinalitan namin yung differential sa likod kasi nga mas maganda pag mas malaki yung ating differential kasi kumakarga ito ng mga fifty na sakong mais. Aabot yun ng dalawang tonelada.
So mas okay pag mas malaki yung differential. Yung gear ratio po niyan is nine forty ay nine forty-one. Then sa harap naman po is nine forty. Bali hindi sila magkatugma ng ratio, no? Pero okay naman po nung tinesting namin, okay naman po. Siguro yung hinabol na ng gulong kasi mas matangkad yung nasa likod kaysa dito sa harap. Ang susunod naman kabarangay ay yung rim. Kung paano daw naging rim sixteen to. Eh fourteen lang naman yung Kia Series. So bali dito sa harap kabarangay, yung rim niya is replate lang to. Pinamachine shop po namin to. Makikita nyo yung may welding dyan. So bali nagpa-replate lang kami sa may machine shop. Kayang-kaya ng machine shop yan kabarangay. Kuha kayo ng rim sixteen, then ipa-replate nyo lang yung mga butas. Yan. Kayang-kaya po ng machine shop yan. Sa likod naman, dahil nga mini elf to, yung C two forty, differential ng Isuzu, meron mabibiling rim sixteen talaga na ganyan. Bali naka rim sixteen po talaga yung, uh, C two forty. May mga mabibili. May mga mabibili din na mas maliit ata na rim dyan. Sa makina kabarangay, uh, inuulit ko po, ang makina po na ginamit namin dito sa isang four wheels namin ay R D two ten. Ito po yung tatak niya, R D two ten N. two ten horsepower po, built-in, uh, starter po siya. Bali mas malaki po yan kaysa dun sa Yanmar na karamihang ginagamit sa mga three wheels natin. Bali sa pagmaneho nito kabarangay, parang sa sasakyan lang din. May clutch, may silinyador, at yung cambio guys, uh, lima. May kinta, may fifth gear. Bali dito naman sa transmission kabarangay, ito yung stock ng Kia Series R T ten po yan. Bali ito kabarangay, kung makikita nyo ito. Ito po yung, uh, pangdam. Eh, kasi yung Kia Series kabarangay, mini dump truck po yun. Ito po yung ginagamit niya pang dam. Pero ginamit namin para sa puller namin. Ayan. Wala pang kadena. Kinonvert lang namin ay para maging puller or winch. Puller po yung tawag namin sa amin kasi kinonvert lang namin yan. Power puller. Yan. Pero yan po yung ginawa namin, kinonvert namin para maging winch. Bali yung mga Kia Series guys, uh, high and low yan. Yung low is para sa front drive niya. Then yung high naman para dun lang sa likod. Pero may high naman na gumagana pa rin yung front drive. Kabarangay, tetesting natin yung kanyang high at low. Yung low, uh, masyadong mabagal at yung high mabilis. Sige.
Yan po yung number one, yung primera high niya. Pati din sa pag-atras, medyo mabilis. Ayun kabarangay, lalagay na sa low. Okay lang din na hindi mo lagay sa four by four yung kanyang differential sa harap. Yan po kabagal kabarangay yung kanyang low. Kahit po naka-minor yan, hindi po yan ma mamatay kasi wala namang karga. Ton. Kung matatanong nyo guys kung sinong gumawa ng four wheels namin, uh, bali sariling assemble po namin yan kabarangay. May weldingan naman po kasi kami, kaya kami na po mismo yung gumawa. Pero may hindi po kami yung original na gumagawa ng ganyan. Bali meron pong isang magsasaka din na unang nakapag-imbento ng ganito sa amin. Bali ginaya lang po namin kasi may weldingan din po kami. So may mga nag-comment na naman na <laughs> ginaya daw namin yung sa Thailand, yung gawa ng Thailand na four by four. Hindi po kabarangay, hindi po namin ginaya yan, yung four wheels namin. Ah, bali nung una, three wheels pa lang po. Kung alam nyo yung three wheels, madami dito sa Cabagan, Isabela, sa Tumauini, Isabela, sa Santo Tomas, Isabela. Meron din po sa San Pablo, then sa Ilagan, Isabela, pero iilan. Bali yung history niyan guys, uh, yung magsasakang yun, yung unang nakapaggawa ng four wheels dito sa amin. Uh, nung una, three wheels pa lang yung sa kanya. Bali siya din yung gumawa ng three wheels niya. And then nung uh, ilang taon yung nakalipas, medyo mahirap na yung mga daan, hindi na makapasok yung three wheels sa mga bukirin namin or sa bundok. <laughs> Bigla siyang gumawa ng four wheels. Pero yung ginawa niyang four wheels, yung three wheels niya, bali kinat niya dun sa gitna and then linagyan niya ng differential sa harap. So ayun, naging four wheels na. So nakita namin na mas effective yung four wheels pagdating sa putikan, lalo na dun sa bundok. Pag umulan kasi sa bundok, uh, hindi na namin maiuuwi yung mga three wheels namin. So yung four by four na ginawa, effective siya. Kaya, kayang-kaya niya pa rin kahit maputik yung daan, kahit lubak-lubak na mabato pa yan, kayang-kaya. So ayun na, doon na nagsimula na naggumawa yung mga iba. Ginaya din namin, ito yung sa amin. Gumawa na yung mga tagalabas, kahit yung mga taga Santo Tomas, gumagawa na din sila. Yung mga gumagawa ng three wheels, gumagawa na rin ngayon ng four wheels.
So dun sa Santo Tomas merong gumagawa dun. Sa Tumauini Isabela din meron din. At dito sa Cabagan Isabela. So bali pagpasok nyo pa lang kabarangay dito sa Tumauini man yan or Cabagan or sa Santo Tomas Isabela, may mga makikita na kayong agad na tumatakbong four wheels or three wheels. Ganun po kadami yung mga sasakyang bukid na ganito dito sa Cabagan Isabela or sa Tumauini Isabela ba yan. Dito sa Cabagan Isabela, I think mga nasa two hundred yan na three wheels and then four wheels na tumatakbo ngayon. Dito lang, dito pa lang ha, ewan ko pa sa Tumauini kung <laughs> ilan yung mga may three wheels dyan at, at four wheels. So ganun po kadami. Bali, kaya po nagmahal din yung mga pyesa ng ganyan kasi nga madaming panggagamitan dito sa amin. So sa mga interesado, yung mga balak magpa-assemble, hindi ko sinasabing sa amin po kayo magpa-assemble kasi madami pong gumagawa ng ganyan dito po sa Cabagan Isabela, sa Santo Tomas Isabela, or sa Tumauini Isabela pa yan. Madami pong gumagawa, nagbi-build ng three wheels, three wheels man yan or four wheels, kayang-kaya po nila. Sa amin kasi kabarangay, uh, gumagawa kami ng ganyan. May mga ginawa na rin kaming mga four wheels pero dito lang sa taga sa amin lang din. Kumbaga dito lang sa barangay namin, sa Masipiis, Cabagan, Isabela. Yun po yung barangay namin, Masipiis. Kumbaga taga dito lang. Meron na din kaming uh, nagawa na taga sa kabilang barangay, mga ganun. Pero hindi masyadong malalayo. Bali parang limited lang yung ginagawa namin kasi hindi naman kami yung original na gumagawa ng ganyan. Kung talagang gusto lang yung ng isang magsasaka na magkaroon ng ganito. So ayun, pinagbibigyan namin na gumawa kami ng ganyan. Pero ina-explain naman namin kung ano yung mga gagamitin. For example, yung mga pyesa, yung pangilalim, mga surplus lang po yan. Hindi po yan mga brand new. So sa mga interesado po na magpagawa ng four wheels kagaya po nito, uh, punta lang po kayo sa Cabagan Isabela or sa Tumauini Isabela. And then pwede din po sa Santo Tomas Isabela. Yun po, bali tatlong bayan po ito. Yung Cabagan Isabela is taga dito po ako sa Cabagan Isabela. Then sa Tumauini naman, katabing bayan lang din po. Then sa Santo Tomas naman, katabing bayan din po yung Santo Tomas Isabela. Bali kung pupunta po kayo, kung interesado po kayong magpagawa is pagpasok nyo pa lang po dito sa mga bayan na to, dito sa Tumauini or Cabagan or Santo Tomas Isabela, ay madami na po kayong makikitang ganitong klaseng four wheels or three wheels. Madami pong gumagawa ng ganyan. Kung tatanungin nyo po kabarangay kung bakit ganyan po yung design ng aming four wheels na ginawa, hindi pa po tapos yan kabarangay. May Uh, pintura po sana yan. Kaso inabutan po ng anihan season dito sa amin kaya hindi po namin tinuloy. Ayan, may mga masilya pa lang po. Masilya pa lang. Then yung primer. So hindi pa yan yung uh, kumbaga <laughs> yung finished product sana, no? Bali yung mga nagko-comment din na poor design po yung aming four wheels. Opo, uh, dahil ganito lang din naman po yung uh, trabaho niya sa bukid naman po or sa bundok. Hindi po namin kailangan ng maganda, magandang design ng four wheels dahil ganito pong design yung naaayon dito sa aming produkto or sa agrikultura. Pinanghahakot lang po namin ng mais at palay. So okay lang po sa amin kahit ganito na lang po yung kanyang design. So sa next vlog ko po, uh, magre-react po tayo dun sa isang video ng four wheels from ibang country. Galing po sa ibang bansa na gawa po nila. Bali, sinend lang po yun ng isang ating taga-suporta, isang kabarangay natin. May pagkakahalin tulad po sa gawa natin nun, sa four wheels natin. So, so gagawa po tayo ng reaction video tungkol doon. Then try natin pagkumparahin dito sa ating four wheels. Ayan. So ayun lamang po, sinagot ko lang po yung mga katanungan ng karamihan po sa ating mga kabarangay. Kung may mga katanungan pa po kayo, uh, please comment down below lang po sa ating video. Tingnan po natin kung masasagot po natin lahat. So ayun lamang po, kung nasagot ko man po yung mga katanungan nyo is uh, yun lang po yung maipapakita ko, yung maisasagot ko. Uh, maraming salamat po sa mga nagsusuporta sa aming page, Explore Alvin T V. Sa mga nagla-like and share, uh, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Uh, hanggang dito na lamang po. Thank you and God bless. Peace out.